Hi guys, I'm Lexesy. Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang dito, mag-subscribe ka na and paki-like na din and comment and share. By the way, I'm Lexesy. one, two, three, go.
Hello, I'm Xander. Mag-follow na kayo kung kalat dito.
Ay, sasabihin ko. Hi, I'm Pinky. Halata niyo naman kung bakit ako naka-pink kasi nga pangalan ko Pinky, di ba?
Tapos na. Uy, Xander, naglilinis ka din pala ng motor. Pinky, anong ginagawa mo? Tapos na ako maglinis. Uy, Pinky, anong ginagawa mo?
Nagka, naglilinis dito.
Tara, swimming.
Sige, mamaya.
Aray ko.
Diyan maglulo... May, ili- ay, may shower pala dito. Kakalipat lang kasi natin sa bahay na to. Ay, kung kayo pala, bagong punta lang kayo dito sa bagong bahay. Kumuha na kayo ng kwarto niyo.
Okay.
Teka lang, ako muna. Ito kwarto ko to, master.
Ako dito. Dito.
Ito kwarto ko. Uy, kwarto ko to.
Ay, sorry.
Wala akong kwarto.
Master. Ito double da, double deck.
Dito ako.
Doon ka sa double deck.
Xander.
Aray ko, Xander. Okay lang.
Ba't dito pa kasi? Ba't meron puro double deck?
Bye ko, kwarto ko yan.
Pwede naman magtabi eh. Diba?
Magtabi na lang kayo.
Dito.
Hoy, magpipinsan naman tayo.
Okay.
Grabe naman.
Hmm. Bakit? Ano masama?
Ano, ano.
Ay, magano ako ng motor doon sa baba. Maglilinis lang ako.
Tapos na kami.
Aalis muna ako.
Saan ka na naman pupunta?
Diyos ko naman talaga to si...
Gagala.
Okay. Wait lang, guys.
Okay.
Uy. Ano, ano guys, saan ka pupunta?
Aalis lang kami. Sama ka ba, ate?
Oo. Tara, Pinky.
Sakay ka na.
Ito motor ko to eh.
Uy, motor ko yan.
Ito motor ko, ayun yung motor mo sa gitna. Alright.
O, diba? Ang galing ko.
Ah.
Nagdra-drive ako patalikod. Munti ka na ako dumahulog.
Tumalon ako.
Buti na lang automatic yung ano. Saan?
Mabilis ko magpaandar.
Hanggang one hundred speed daw to eh.
Yes, oh.
Ay no, max speed one hundred.
Max speed, fifty-five.
one hundred po talaga.
Talaga. Try-try ko.
Ay no. Max speed.
Oh, fifty-five lang daw.
ten ten.
Nakalagay oh.
Ano fifty-five?
Ito oh.
Ba't sa'yo kaya hindi nangyari na to? Saan tayo pupunta?
Saan kaya yung gasolinahan here?
Malay ko nga.
Sa kabila yun.
Saan yan?
Sa kabila yun, yung gasolinahan.
Hmm.
Saan yan, kuya?
Ano kaya pwede mag-swimming dito mga bata?
Ay, tita. Bawal yan, madumi yan.
Naalala niyo pa tong school natin na to?
Ay, oo nga, no.
Dito, hindi dito yun. Malapit yun sa airport.
Okay.
Sa airport. Akala ko to pa yung airport. Guys, gusto niyo pumuntang U S?
Katabi lang yun.
Ayoko.
Ayoko. Dito. Sa kabila pa pala yun. Nalilito na ako.
Wala na dang gasolinahan.
Grabe naman.
U S pa ata. Pero may natabi akong madaming gasolina dun sa house.
Okay, dyan na lang.
Grocery ba?
Kaya akin sabi sa amin tulungan ko daw sa birthday ni
Kaya, mag-bank na lang tayo. Ah,
umaga.
tara pa facial tayo here. Treat ko. Teka. Ito nga yung card ko, Pinky, oh. Asan na si Xander?
Malay ko.
Sabi mo dito sa may taas ba to ng arcade? Punta na lang siya.
Arcade.
Chat mo. Kumain ko lang dito sa mailbox.
Sige, chat ko na lang.
Ay, sa voice ako yung cellphone ko. Teka lang.
Ay, hindi nasagot.
Ayan. And nagpapaparlor ata. Nag-chat sa akin. Sabihin ko na lang na pumunta dito sa may taas ng arcade. Tara, mauna na tayo. Ay, ang bubunggin niya motor ko. Thank you. Pumunta tayo dito. Hintayin natin si Xander. Wala palang upuan dito.
Ta.
Wow, sana may. Daga mo, Pinky, nangyari.
Ay, ba't ganun?
Hoy, magpapalit lang akong damit para ma-patient. Dito pala. Dito ko magpapalit ka lang. Ay, dito pala. Ka lang. Hoy, magpalit ka muna ng damit, auntie girl. Go. Tapos na mag... Asan na si Xander?
Dito ba yan?
Ah. Asan ka?
Dito yun.
Hi, ba't ka pumasok? Diyan. Mamaya pa.
Ba dito yun?
Mamaya, magpalit ka muna ng damit. Huwag ka muna humiga. Magpalit ka muna ng damit. Ako muna una.
Eh, ba't na ba't papalitan ko na?
Ako mo. Ako mo.
Tingnan mo.
Lumabas ka dun, Pinky. Di ako makapag-relax na. Ay nako, ang sarap naman maghiga dito.
Ako na nga lang dito. Lamig, ayoko na.
Pinky, ikaw na dito.
Paano nila?
Mainit naman dyan dito, man. Ay, sobrang lamig.
Hoy!
Pero mas...
Aray! Aray!
Hi, Xander, anong ginagawa mo kay Pinky?
Aray!
Hala, hindi si Xander to. Tara na, Pinky.
Ah, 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 ah. Takbo!
Ay, yung motor ko. <laughs> Aray! Ah! Pinky, dalian mo na. Re-report ko yan sa pulis. Yung pangit na yan. <laughs>
Ano yun?
Ay, maduga.
Hoy, Seb, dapat baga tumingin ka na. Hoy, alis. Hoy, motor ko yan. Ano, Xander?
Ay, si Xander.
Ay, ayoko na.
Ganger niya ako.
Wala, dito na ako sa bahay. Kailangan ko na magtago. Ire-report ko siya sa pulis. <laughs> Tatawagan ko si Xander at aanuin ko muna si Pinky. Uy, Pinky, umuwi ka na.
Di ko mahanap.
Xander, asan ka na? Ate, nasa bahay lang ako. Nagsiswimming. Kaya pala iba yung kulay ng buhok nun kapag bis.
Ate, ate.
Sabi,
Huh?
uy, Pinky, pasok.
Ate, dalian mo pagbuksan mo ko.
Uy, sino yun? Sino yun? Pasok! Double ga. Mag, mag, magtago ka na sa taas hanggat maaari, Pinky.
Check ko lang to lahat. Huy, Xander! Ba't ka tumalon dyan?
Bumili lang ako sa labas.
Bumili ka. Anong bumili? Ba? Andito ka po. Tumalon ka ba?
Oo, pagkabili ko sa labas, kinain ko muna yung binili ko, tapos tumalon na ako. Eh, sino ba sinasabi niyo?
May nakasalubong kasi kami. Double ganger mo. Kulay violet yung buhok.
Eh, black naman ako eh. Nag, nag new hairstyle na nga ako eh.
Xander.
Ah.
Teka, may pag-uusapan tayo nila Pinky dito sa taas sa kwarto ko.
Nasaan kayo?
Dito, Pinky. Xander, dito sa, sa dulo. Dito kayo nila. Guys, may sasabihin ako sa inyo. Teka lang.
Ano yan, ate?
Guys, ngayon ko lang to sasabihin sa inyo. Hanggat maaari, bago tayo puntahan nung mahanap ng doppelganger ni Xander. Mag-ayos na tayo ng bahay, magpako-pako na tayo, maglagay na tayo ng safety, safe G ba kayo?
Oo.
Okay po.
Pero paano tayo makakalabas kung nasa plaza siya?
Ate, di ba meron naman dyan mga pagkain sa ref?
Oo, meron.
And di ayun, kakainin natin.
Pero kailangan pa din natin pumunta doon. Wait lang. Lalabas lang ako. Diyan lang kayo. Check-check ko lang.
Ate, meron akong baril dito. Para kung sakaling pumunta siya dito.
Bumili na din tayo sa bilihan ng baril. Sisilipin ko lang.
Ito, meron na ako, tas axe.
Bigyan. Pinky. Ano mo yung hawak kanina ng doppelganger niya?
Ano?
Yung axe na parang panakol.
Pumasok muna. Diyan ka muna, Xander. Labas. Alam kong hindi kasi Xander. Nilak ko na.
Ako to, oy.
Pasok. Ba't ka meron ganun?
Mama, tumatawag kayo, sabi, sabi niya, meron double ganger.
Ay, naku. Ilang binili mo?
Ito, marami.
Bigyan mo kami ni Pinky. Aray ko.
Sa iba naman tumama.
Pahingi pa akong ak. Ay, wag kang mangbaril. Ano? Ay, ba't ka nangampas?
Emote lang yun ate.
Ah. Sampo.
Sample lang.
Ah. Ayan.
Sample lang. Tara na.
Babaril.
Tigo. Bili muna tayo.
Bili muna tayo mga armas.
Mga gamit pang ano sa bahay.
Kumu...
Huwag na kayo magmotor. Maghawak na lang kayo ng baril at ak. Ay, nakabili na pala. Tara na sa bahay, ayusin na natin. Pinky, nauna ka pala pumasok. Halika na, ayusin na natin yung bahay. Ayun, tapos na din guys. Teka lang para mas maganda.
Tignan muna natin.
Saraduhin ko na din yung kurtina. Yeah, teka lang. Ay, wag na pala. Tara, tignan na natin. Uy!
Uy, ate, ang dami nila.
Nasaan?
Ang dami nila.
Nasaan?
Teka, parang patay na sila ah. Tapos dito,
Huh?
Nasaan sila?
ito nakalutang oh.
Tignan ko nga. Ha? May laser pala eh. Uy, naglagi, nilagyan nyo na ba tong loob nito?
Di pa ate, babarilin muna namin sila.
Teka lang yung motor mo. Papasok ko lang. Kakampi ba yan ng double ganger? Ah! Ah, sakit.
Siguro.
Ouch.
Kakampi nila to. Sinisiguraduhin namin to. Na dead na sila. Ah! Ah! Sakit!
Tulungan mo si Xander. Papasukin mo sa loob, Pinky.
Bubuhatin ko. Bigat mo.
Ayusin ko lang to. Teka lang. Ayun, ayos na din. Makakit na sa tapos. Ouch.
Ate, ano ba nangyari sa akin?
Ano? Asan ka?
Kwarto mo.
Nandito, oh.
Asan si Xander?
Kwarto mo.
Ano ba nangyari sa akin, Ate Pinky? Ha?
Wala ka naman sa kwarto ah.
Kaya nga bumangon ako, tinanong ko sa inyo kung ano nangyari.
Wala ka nga ni dito, hindi nga kita makita.
Bumaba nga daw.
Ah, sa labas.
Ba't nga ako, bakit ba ako na di sa kwarto ko kanina? Dito lang ako na.
Na-atake ka eh. Ito, mga buhay pa to. Ito.
Lang ate.
May superpower, kaya lumulutang. Kailangan to ng baril. Teka lang, teka lang. Ikit. Batay na.
Yan. Ah! Ah! Uy, nahulog sa swimming pool. Ulo. Ako. Ah! Aray ko.
Sakit.
Kung ikaw ang panira ng vlog.
Ano ba yun? Ba't may naririnig akong dam na naninira ng vlog? Di ko nga kilala yun. Siguro ayun yung doppelganger.
Sabi mo kunwari, namatay na ako.
<laughs> Naka-record na.
<laughs> Tumalsik po kasi kami, guys.
Okay. Tumalsik po kami ni Xander. Tapos nasusut pala ako. Teka mo, bubuhatin ulit kita. Magsuot tayo parehas. Teka lang.
Alin ba yan?
Ito oh.
Saan?
Ba't ayun? Ayun. Okay na.
Kaya pala ang nipis. <laughs>
Kaya pala may napuputol sa mukha ko. Ba't kulay green?
Sabi.
Asan ka? Bubuhatin kita. Mag-ano ka? Teka.
Teka, dapat nasa malayo tayo. Dapat naglalakad tayo nasa malayo. Tapos bigla ka malalaglag sa tubig.
Dapat, dapat kasi bubuhatin kita to.
Ganun yun.
Alam mo yan.
Teka, mabilis.
Buhatin mo ako sa tapos bubuhatin ka ni madam.
Tapos maglakad ka.
Bawal niyo.
Tapos maglakad ka papunta doon sa swimming.
Saan ba
Guys, hindi namin kilala yung Madam Matsib. Sino ba kasi yung pinapanood mo, Madam Matsib na yan, Pinky?
Yung, yung idol ko.
May pangalan bang ganun? <laughs> Hindi ganyan salita. May pangalan bang ganun?
Bilisan mo ang tagal.
Sasampalin kita dyan, aray.
Maglakad ka na doon.
Ngiyang niya.
Umiikot kami.
<laughs> Just pipindutin ko yan dyan. Bramamam.
<laughs> Umiikot lang.
Ba't umiikot? Teka lang, dito nga tayo.
Tumalsik na ako eh. Kanina, layo ng talsik.
Ito sick namin. Ang binyang. Aray ah. Paano?
Tumalon kaya ba?
Magaling pa ba ang papa mo? <laughs> Uy, muntikan na yun. Muntikan na tayo tumaas.
Tumalon kaya buhatin mo.
Teka lang. Baka naman maping bangkay. Uy, kaya yan. Basta lalayo.
Ay, may hawak na ganito.
Teka lang. Ang pangit ko naman dito. Hoy, tanggalin niyo nasa loob ng bahay ko. Ba't ayaw?
Balaki niya pagsilip na.
Bye-bye. Dito na nagtatapos ang vlog.
Vlog. Bye-bye, guys!
Bye-bye. Na, nag-leave na. Hay, baka makakita rin lang.